Drixie Cardema, you are recognized. Thank you, Mr. Chair. Good evening po. Uh, just a manifestation. This is a manifestation? Yes, okay. Chair. Okay. Please proceed. Uh, tayo dito mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng 2016 at ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong 2022. I would like to manifest na gusto ng sambayan ng Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durogista at NPA na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik, lahat ng mga kababaihan, na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik, libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay na wala dito ngayon. Awang-awa ang mga Pilipino sa mga inuseteng pamilyang na ito, kaya niluklok ng bansa ang Pangulong Duterte. Ang drug war ng Pangulo ay policy lamang. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondahon ng Kongreso ng anim na taon. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka-Duterte fist pa noong buong anim na taon eh. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at Pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos, dumurog sa mga dorugista, kriminal at NPA na terorista para proteksyonan ang milyon-milyon Pilipino. Bakit wala nag-iimbestiga dito o nag-iimbita sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga dorugista? And lastly, sa mga kongresista na kaalyado ng mga NPA, mahaya naman tayo no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga polis, sundalo at mamayang Pilipino. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gusto mag-abogada papuntang ICC, si Attorney Maria Cristina Conti, na kandidato ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Neri Colmenares ng Bayan Muna. Sa NPA, nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga polis, sundalo at tropa ng gobyerno. Hindi nyo naman kinukondena ang pagpatay nila. Ang, ang kinukondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort Protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon, Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapist, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at VP Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurog nyo sa mga kriminal, durogista at NPA na terorista. Yun lang po. Maraming salamat po, Mr. Chair. At Thank magandang you, Congresswoman. Uh, salamat po, okay, Mr. Chair. Bawal po pumalakpak dito. Kung gusto nyo pumalakpak, doon kayo sa labas. Maaari ba? Mr. Chair. Wala hong bastusan dito, ha? Sige, Congressman Nacop, you're recognized. Thank you, Mr. Chair. I beg to disagree with my colleague. Kasi bata pa siya. Ako, I have given up my life for this country. The former president is only two years older than I am. But I have been fighting for this country. I was a member of the Philippine Constabulary and became a policeman after... Republic Act 6975 was enacted. This statement of my colleague betrays her ignorance. Kung gusto po niya na magpa-imbestiga, mag-file siya ng resolution. And maybe refer to the appropriate committee to be fair with her. She is a congressman. She knows the rules. However, your statement or your statements betray your ignorance of our rules here in this House of Congress. So I beg to disagree, Mr. Chair, na sila lang ang nakikipaglaban at marunong mikipaglaban sa kalaban. As I've said before, I have given the most part or most years of my life fighting the enemy of this country. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Congressman Akop. Yes, let me emphasize na wala pong may monopolya ng pagmamahal sa bayan dito. Pare-parehas po tayo rito. And following the suggestion of uh, Congressman Acop, kung merong kayong gustong paimbita, mag-attend kayo ng hearing. Hindi ma-attend kayo kapag andito lang ang dating pangulo ang, da ang ating vice presidente, Umatend kayo. This committee hearing, this quadcom makes announcements of all its hearings. And from here on, We want to expect, we want to see you in our hearing and please submit to the committee secretary all the persons you want to be invited. Wala hong ano yan. walahong hong ano yan. Kung sino yung gusto niyang imbitahan, pwede po riyan. Uh, gusto ko lamang pong liwanagin na walahong may monopolyo sa pagmamahal sa bayan dito. Hindi kayo, hindi kami. Pare-parehas tayo nagmamahal sa bayan. Pare-parehas tayo nagsiservisyo eh. Di ba? Huwag niyong sabihin mas magaling kayo. Dahil kami, hindi naman namin sasabihin magaling kami. Pero kung pagmamahal sa bayan, pare-parehas tayo. Huwag n'yong sosolohin yan. Dahil magagalit si Congressman Dan Fernandez. Anyway. Say chair. Uh, chairman. Say chairman. Say chair. Congressman Abante and then Congressman, uh, um, Senior Deputy Speaker Gonzalez. Congressman Abante. Katulad din po ni uh, Congressman Romy Acop gusto ko ring sabihin ang ilan sa aking talambuhay. 1986, Mr. Chair, muntik nang bumagsak ang Pilipinas sa NPA. Mayroong 37,000 na armed NPA sa bansa. Mayroong 5 million na mass support ang NPA. That was 1986. Kinausap ko ang dating tube staff si FBR upang ang aming grupo ay makipag-ugnay sa CRS upang labanan namin ang NPA saan man sila naroon. Bilang isang religious leader, wala po kaming dalang armas. In fact, kami po ay nag-create ng grupo na ang tawag confrontational evangelism. Nang na ibig sabihin noon, habang NPA ay nag ng lagim sa mga bayan, kami naman ay nagtuturo ng Biblia at ng tunay na kalayaan sa bayan. Ako din po ang isa sa mga nagsuggest kay FBR nung araw na magtayo ng isang civilian force na magiging kasama ng armed forces. Naging pangulo po sa FBR. Kasama po ako doon. Naging kunsyal ako ng Maynila. Nandiyan po si Atty. Bebot Bellio. Alam po niya na magkasama kami sa lakas noong araw. So tama po ang sinabi ni Congressman Ako, ni Congressman Ace Barbers, na lahat po tayo nagmamahal sa bayan. Kaya nga, Mr. Chair, gusto kong itanong sana dito kay Senator Trillanes eh. if he is working for the icc, are you working for the icc, mr. chair? you are not Hindi po, mr. chairman, but you are connected with the icc by virtue of being the first to... so, mr. To chair, yes. this man, who used to be a part of the armed forces that should be a patriot in this country, has been conniving with the icc. in this country. Now, we would like to be, have a balance here. Hindi po yung unfair tayo o bias tayo. Balance lang tayo dito. Hindi natin dito inaakusahan ang sino personalidad. Issues. Kaya nga sinasabi ko sa ating former president, hindi ko maintindihan kung bakit kinakailangan pumatay tayo ng 30,000 people sa war on drugs. Naniniwala po ako sa war on drugs, Mr. President. Suportado ko na ayaw natin ang bansang Pilipinas mahulog sa kuko ng mga drug pushers and drug lords. Ang nakakapagtaka lang, Mr. Chair, kung bakit kakaunti lang ang napapatay ng mga drug lords at drug traffickers at libo-libo ang napapatay ng mga drug pushers at taandaan ang napapatay ng mga drug users. Huwag natin pag-usapan dito ang ideolohiya. Pag-usapan po natin dito kung paano natin pagagandahin ang bansang Pilipinas yan po ang pag-usapan natin dito, Mr. Chair. Maraming salamat po. Thank you, Congressman Abante. Mr. Next, Chair, uh, our senior Mr. Deputy. Mr. Chair, we'd like to manifest. Uh, yeah, but uh, before okay. uh, I recognize you, uh, I will recognize uh, Senior Deputy Speaker Don Thank Gonzalez. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chairman, uh, my dear colleagues and the former President, our Vice President. Uh, for the information of our colleague... Congresswoman Ordenas. Ang tanong po, bakit nandito po tayo ngayon? Because I'm the one who stood up in the floor last August 5, for your information, na calling for a joint investigation for the pressing issues of extrajudicial killings, illegal drugs, and illegal activities linked to Philippine offshore gaming operators. There are a lot of House resolutions. I filed also a House resolution number 1346 directing the conduct, the inquiry in my own town in Mexico, Pampanga. And you know all of that, that doon po nakita yung work 3.6 billion pesos na 560 kilos of shabu. And that is in my district, and that is in my province, and that is our town in Mexico. And nakita po din natin yung 3.8 billion worth na intercepted sa Subic port na inotor po ni Congressman Jeffrey Conghun. Sinabi ko po lahat ito, there are a lot of house resolutions and we have consolidated. That's why this quad for, this quad conform na dumaan po sa tamang proseso, dumaan po sa committee on rules and I think this is the first time in the history of Congress since 1907. This is the first time na nagkaroon po tayo ng quad com <coughs> committee. So wala po itong personalan, wala po itong politika, ma'am. Hindi po kami ano kay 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 former president, wala po 'yun, ma'am. At sa ating uh, vice president. Do not monopolize the love of country. Mahal po natin lahat ang bansang Pilipinas. Kami po dito nakatayo kami. We are staying here up to 2:30 in the morning. We are inviting all resource persons to dig it out what is true. Kung sino po, hindi naman ibig sabihin, in-invite ka rito, akusado ka na. Hindi po. There are a lot of witnesses going to the office of our chairpersons of these various committees to testify, to tell the truth. At kami naman po, hindi naman po basta-basta, kinukuha natin yung mga witnesses. So I repeat, Mr. Chairman, Thank you again for the opportunity. And I would like to enlighten our co-members, the members of this 19th Congress, please attend this Quadcom hearing. Totoo po yun. Hindi lang po andito ang ating former president ngayon. Nandito kayo. Hindi lang po nandito si Vice President Sara ngayon. Nandito kayo. Hindi po ganyan. Kahit sino po tabat, wala tayong pinipili. This is the love of country. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Thank you, Congressman uh, Gonzales. Next, uh, Congresswoman uh, Castro. Thank you, Mr. Chair. Palabas na sana ako, pa-uwi na ta talaga sana ako. Kaya lang narinig ko yung manifestation ng ating kagalang-galang na colleague, Representative Cardema. Alam niyo po, Mr. Chair, paulit-ulit yan yung manifestation na yan. Tatlong beses ko na yung narinig na paulit-ulit laban sa mga NPA, laban sa mga progresibong grupo, laban sa mga party list na mga progresibong kagaya namin. At yung mga tinutukoy niya siguro ay kami yun, no? At talagang nakikita naman natin, ano ba talaga yung intention no? ng mga ganitong manifestation? Ito, ginagawa natin ito tulad na sinabi ng ating, ng ating chair at SDS, Ilang pang-ilang isang araw araw na natin itong ginagawa, no? Nagpupuyat tayo dito, nagpapagod, tinahanap ang truth, etc. para lang makita natin ano? Tatlong libo ang napatay more or less sa panahon ni President Duterte na EJK. So, wala ba 'yan sa inyo? Karamihan diyan mga, mga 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 kabataan na walang kamalay-malay na naging biktima Mr. Chair ng ano no ng mga uh, karumal-dumal na mga pagpatay sa panahon ni President Duterte. I know idol mo si President si former President Duterte Mr. Chair idol ng ating colleague dito kahit na yung ating vice president. Pero dapat po ang ang tingnan natin dito ay yung kapakanan lalong-lalo na yung ating mga kabataan no kaya po at isa pa po Mr. Chair hindi natin pinapayagan sa ating committee yung pag sa ating mga resource person. Narinig ko rin na uh, binabanggit yung mga pangalan ng ating mga resource person na nandito dito. So dapat po, no, igalang natin yung rules kung gusto nating makatulong at gusto nating magtrabaho Uh, dito sa kongreso kasi ito naman talaga yung sinumpaan natin at ito naman talaga yung mandate sa atin ay tumulong na lang kayo no tumulong na lang kayo at hindi yung ganito tama yo no? mag, mag mag maghain tayo ng ng resolusyon para kung gusto nating may ma-resolve na problema like yung problema halimbawa ng patuloy na armadong pakikibaka bakit ba merong mga struggle arm struggle nilulutas natin yan hindi sa madugong paraan, hindi sa militarisasyon. Kaya nga tayo ay nagikipag nagkakaroon ng peace talks, di ba? Dapat magkaroon ng peace talks at hindi ito, no, na militarization yung ating laging iniisip at laging sinasabi natin na terorista si, ganito at si ganon. So, Mr. Chair, pasensya na po, ano, kasi uh, nagiging... Uh, uh, irrational no yung mga ganito mga statement ng ating colleague pasensya na with due respect sana hindi na maulit ito at aasahan natin tama po aasahan natin sa mga susunod na mga hearings si representative Cardema na tumulong siya sa atin sa paghahanap ng truth dito dito sa ginagawa natin sa Quadco Quadcom at sa iba pang mga uh, mga hearings Mr. Chair